Gwen, Gwen, Gwen. Gwen Garcia. Gwen, Gwen, Gwen. Atong ipadayon. La Pilion ta Gwen Garcia. Numero 2 sa balota. La Subli ang pagka
Kita ba to? <laughs> Galala oh, galala nyo yan. Woo! Ana-ana nyo yan, ano? Da, di ba? Practice og lupad. Ga-practice og lupad ang inyong iyaan diha. Unsa naman na? Unsa naman na? Di ba inyong gipakatag nga kusog kay mo? Daghan kay tao mga supporters, di ba? Empty man lagi na. What's going on? What's happening? Kibaw ko sinitabo. Daghan kay nag-send nako diri. Ang katong mga tao katong naa diha, puro to sila mga trabahador. Required to silang muara. Required intawon gipugos. Gipasulubag sanina, gipasulubag t-shirt. Required to sila nga gipara. Nya wa ka nalain nga katong imuha ng turn, Miss Gwendolyn Garcia, imuha ng turn nga mo speech, nang lakaw ang mga tao, kay wa naman giganahan nimo. Wa na gyud giganahan nimo. Di na lagi kakadaog. Diyos mio. You will never win. You're a backstabber. You have betrayed the Cebuanos. You have betrayed the Filipino people. You have betrayed our country. Kana naninguha man gyud na sila nga makuha nila ang boto sa Cebu. Kaya to amang lugar ang pinakadaghan nga registered voter. Naninguha gyud na sila. Pero you will never fake what's in our hearts. You can probably fake everything that you have posted online. You can probably fake that, but you can never fake what's in our hearts. Di minimo madiktaran. Uri ka na uwaw. Bagaan mo na, uy. Grabe, ang kapal na mukha mo. Sobra. Wa ka na luoy sa imong kanang kaatbang. Cebuanos. Ako ha, wala ko'y gikuan ha, wala ko'y kanang gi-endorse ha. But anyone is better than Gwendolyn Garcia. Og atbangan siya iro, ang iro akong botaran. Bahalag magka-gobernador mo na iro. Mas maayo pang iro siguro. Loyal pa. Bagaag na ako ni Gwendolyn Garcia, oy. Kiba mo, naluoy intawon ko sa kanang kuan kaatbang niya kay wa man sila laing mabato, kusog man kaayo si Pam, porte man jud niyang kusoga. Kiba mo giunsa niya, giunsa nila. Gi-attack iyang personal life. Giukay. Giadto ang pamilya, giadto ang igsuon, giadto ang inahan. Nahadlok intawon si Pam kay naay magsunod-sunod niya nga questionable nga tao. Ato gani ang kanang page ni Pam, Baricuatro. Nahadlok intawon siya siyang kinabuhi. Kay naay magsunod-sunod nga questionable nga tao.
Grabe. Grabe kaayo yung panggipit sa tao. Unsa man inyo nang gihadlok nga para mo atras? Grabihan ninyo oy. Nga giguba ninyo ang iyang kanang kuan kredibilidad. You can try to destroy her credibility, but we know who she is and we know what kind of a person you are, Gwendolyn Garcia Wakwak sa Cebu. Grabe, ang kibaw mo sa gibuhatan na nila, gikan gid klaro kaayo nga gikan sa Marcos playbook. Ila yung gub-on ang pagkatao sa tao ba? But you can never tarnish a person, yun. Especially if namata ng mga Cebuano. Is this the kind of person that you want to represent the beautiful people of Cebu? The Garcias? Yeah. It leaves a really bad taste in my mouth when I say that word, that name. The Garcia. It leaves a really bad taste. Is that the kind of person that you want to represent us? Our beautiful island, the beautiful people of Cebu? Fuck no! Hell no! Hindi na paigsuon niya. Bisag, oh my God. Ang suon niya kaluod. Purigaba. Purigaba lang yun. Tiguang. Is that the kind of person that you want to represent us, Cebuanos? Utang buot in town. Unya, ila pang gigipit in town ng mga barangays, mga gagmayng barangays, ilang panggipit. Ila pang pugson lagi mag-open ballot lagi kay para ipasiro lagi kuno nila si Pam. Inana kahugaw ang gusto ninyo nga mupungko diha sa Cebu? Wow, I know nga di jud kabutaran sa mga Cebuano kay namata na gyud ang mga Cebuano. Pero okay, Gwendolyn Garcia, you can try harder. Bugwa ko kayo. Latay sa alambre, split diha, nya kiskis mong bilat diha sa kalsada. Wa lagi mo butar nimo. Kibaw na mi tanan unsa ka nga klase. Kibaw mi unsa ka kahugaw. Kibaw mi unsa ka katraidor. Di lagi ka kadaog. Unya ayaw pugsa ang mga tao nga maminaw nimo kay way nay maminaw nimo. Ayaw pugsa ang mga tao mabutar nimo. Luoy kaayo ang mga barangay, ang mga teachers imong gipangpugos nga magpag-open ballot. Nagtukag wala ko ni-receive.
Dito sa Dumanhog ay, dahil nagpakiter, ng mayor nga to, gay ka. Gipakiter niya nga to, nagpakiter. Kay gipaadto niya ang kanang kuan, kanang electoral board, mga maestra in town. Gipramisan og 10,000. Nana kong screenshot sa akong video. May video. Pero unsa di man ako pwede ma-share. Di na ako pwede i-post kay ang maestra mismo nga nag-send ako mabutang sa alanganin. Luoy kay maestra kay inyong gipugos kay para ninyo. Bisag uwan, gauwan to. Guwat in taon ni Gwendolyn Garcia kay inyong gipapugos. Huwat-huwat sa mo kay maabot ang ungo. Nabta na itaw alas 12 gipangkuan kanang gipangtugnaw kay gauwan. Pero way naabot ng Gwendolyn Garcia. Mao na ang naa diha nga pagarpar playbook kaayo sa mga bangag ang iyang gibuhat. Nagub-on ang personalidad sa usa ka tawo. That will never work, Gwendolyn Garcia. It will never work. Kikibaw mi unsa ka lagi. Guys, ato ang lugar ang naay pinakadaghan nga registered voters. Gamita sa saktong butang ang inyong pagboto. Your right to suffrage is your dignity. Ayaw ninyo butangi og presyo inyong dignidad. Ang inyo ra gihatagag favor na makadawat mo kwarta, nagtuo mo kanang nindot ta kay nang nakadawat mo kwarta, inyo ha magyapon ng kwarta, ato man ang kwartang tanan. Ilang gipanghatag. So please, please lang. Please, ayaw mo butar sa usa ka tawo nga magmahay mo in the long run. Magmahay gyud mong tanan. Naa ba ko niya nabuhat? Nalimpyo ba ko niyang Cebu? Sa kadugay na niya naggobyerno diha, nalimpyo ba ko niyang Colonid? Ug wa ni pungko ang mga Duterte, wala nalimpyo ang Colonid. Eh, gross. Ka-gross sa mga Garcias, eh. What the fuck? Eh.